Niño Muhlach, sobrang sama ang loob sa mga di umano'y nag-abuso sa kanyang anak na si Sandro. Mangiyak-ngiyak na humarap sa Senado ang veteranong aktor na si Niño Muhlach sa ginanap na pagdinig ng Committee on Public Information and Mass Media na pinamumunuan ni Senator Robin Hood Robin Padilla. Ang paksa ng pagdinig ay Policies of Television Networks and Artist Management Agencies in relation to Complaints of Abuse and Harassment. Ginanap ang pagdinig dito ng August seven, alas onse ng umaga, kung saan dumalo rin ang mga kapwa-artista at senador ni Robin na sina Jinggoy Estrada at Bong Revilla Junior Ang pagdinig ay may kaugnayan sa reklamo ng panganay na anak ni Niño na si Sandro Muhlach dahil di umano sa paglapastangan sa kanyang pagkatao ng dalawang G M A independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Dodi Cruz. Si Sandro ay anak ni Niño sa dati niyang partner na si Edith Millare. Ayon sa veteranong aktor, pinalaki nila ang anak na hindi para abusuhin ng iba. Bahagi ng pahayag ng dating child wonder sa kanyang opening statement, bilang ama nga raw, maaaring hindi siya naging mabuting asawa, maaaring hindi niya naibigay ang kanyang pinakamahusay na pagsisikap bilang asawa, ngunit maipagmamalaki niyang sabihin na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang maging mabuting ama. Sa abot nga raw ng kanyang makakaya, tinuruan niya na maging magalang at marespeto ang kanyang mga anak. Nung nagsabi daw si Sandro sa kanya na gusto nitong mag-artista, pinayagan niya ito pero hindi niya ito tutulungang makapasok agad sa showbiz gamit ang impluwensya niya. Wala nga raw siyang kinontak na kahit na sinong koneksyon niya sa showbiz. Nagsumikap raw si Sandro at nag-audition kahit saan nang walang anumang tulong mula sa kanya. Nagulat na lang daw si Niño nang ipinaalam ng anak na natanggap ito sa Sparkle G M A Artist Center, ang talent management arm ng G M A Network. Nagsimula nga raw sa baba si Sandro na proud siya rito. Kahit nga raw may sarili itong kotse, ay sumasabay ito sa service dahil ayaw nito ng special treatment. Ganoon daw ka-humble ang anak. Labis na nasaktan si Niño nang ikwento sa kanya ni Sandro ang masamang karanasan nito, lalo na't kilala niya ang isa sa mga inaakusahan. Nakita nga raw niya kung paano ito nanginginig at halos hindi mahawakan ng maayos ang telepono. Ang tinutukoy ni Niño na kilala niya ay si Jojo Nones. Si Jojo ang head writer ng action comedy series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, kung saan isa sa cast si Niño at pinagbidahan naman ni Bong Revilla. Sir Jojo pa nga raw ang tawag niya rito. Ayon pa sa aktor, unang nagkwento si Sandro tungkol sa nangyari sa kanya sa nakababatang kapatid nitong si Alonzo. Sinabi raw ni Sandro kay Alonzo na sana raw ay hindi mangyari rito ang nangyari sa kanya. Hindi rin makapaniwala si Niño na nangyari ito sa kanyang sariling anak na kabilang sa isang kilalang pamilya sa showbiz. Kung nagawa man daw ng mga ito kay Sandro na mula sa isang malaking showbiz clan, ano na lang daw yung sa ibang artista. Pinalagan din ni Niño ang pagbabaliktad umano ng kabilang kampo sa totoong kwento. Ang mas nakakasama ng loob nga raw para sa kanya ay yung kung sino pa ang may sala, sila pa yung nagagawang magbaliktad ng istorya.
Ayon sa kanya, kahit sinong magulang ay mararamdaman din ang nararamdaman niya. Sa ngayon daw ay sumasailalim sa counseling ang panganay na anak sa N B I Behavioral Science Division. Sa huli, nagpasalamat si Niño sa lahat ng pagbigay ng suporta sa kanyang anak na si Sandro. Pagkatapos ng pahayag ni Niño, lumapit sa kanyang ilang medics upang kunan siya ng blood pressure dahil tumaas umano ang kanyang presyon. Samantala, hindi dumalo sa pagdinig sila Jojo Nones at Richard Cruz kahit na pinadalhan sila ng imbitasyon ng Committee on Public Information and Mass Media. Sa halip, nagpadala lamang sila ng liham upang ipaliwanag ang kanilang posisyon. Ayon sa liham, mas gugustuhin daw nilang sundin ang criminal procedure. Sila naman daw ay hindi talent ng G M A Network o Sparkle Artist Center, kaya naman wala silang kaalaman sa mga patakaran ng dalawang ito. May posibilidad din daw na sila ay tanungin na maaaring katumbas ng cross-examination sa panahon ng paglilitis ng kaso. Binasa ito ni Senator Jinggoy Estrada habang isinasagawa ang pagdinig, ngunit pinunit niya ang liham. Agad na nagmosyon si Senator Jinggoy na ipasabina sina Jojo at Richard sa susunod na pagdinig. Nag-second the motion si Senator Bong at agad na inutusan ni Senator Robin ang secretariat na maglabas ng sabina para kina Jojo at Richard. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!